Isa na namang masarap na recipe ang ating ibabahagi sa inyo. Yan, sarap ulam. Samahan niyo ako guys sa ating full process kung paano natin ginawa ang recipe na ito. Isang pirasong patatas, ano ang pwede natin isahog para lalong sumarap ang ating patatas na ito. Samahan niyo ako guys. Gagawa tayo ng easy simple recipe dito. Yan, una natin gagawin, maglagay tayo ng ayun, konting cooking oil. Giniling. Prito muna natin ang giniling before natin lagyan ng iba pang mga sangkap. At naprito na natin kamatis, onion, garlic. Yan natin ilagay. I-add natin ang, yan, ang ating patatas. Diba? Simple lang eh. Simpleng paraan ng pagluluto ng ating adobong patatas at giniling. Lagyan natin ng tubig para sa pagpapalambot ng ating patatas. Timplahan na natin. Oyster sauce. Yan. Konting magic sarap. Lagyan natin ng magic sarap. Half lang ito natira eh. Konti lang. Asin. Konting asin. Haluin natin at palambutin dyan. Mabilis lang. Lapit na lumambot ang ating patatas. Mag-add tayo ng dalawang kutsarang cornstarch. Dilute sa water. Isang konti lang na cornstarch na nadalute natin sa tubig na dalawang kutsara. Hmm.
So yan, dito na ako guys mag-e-end. Thank you for joining me. Nakuha na natin ang saktong lambot ng ating patatas dyan. Ayan. Ang ating recipe for today. Isa na namang masarap na ulam ito. Sa inyo. Yan, sarap ulam.